Everyone, so we're so excited, no? Kasi maliligo kami ng swimming pool. We are here at Bosay Resort sa Antipolo, sa Manila. So, ah, makita nyo dyan guys, maraming mga cottage at saka maraming swimming pool. Oh, ayan ang mga design ng swimming pool na dyan. Dyan sa aming niliguan is may pambata and then may pangmamalaki. Ewan ko mag ilang feet dyan. Yan, oh, may pa-slides pa dyan. Tapos yan, yung dalawa na yan, isa, uh, pinsan ko yung isa, tapos yung isa, isa yung pinsan niya. And then, uh, napakalinaw talaga ng tubig dito sa Antipolo. Napakalamig and then napakalalim ng tubig. So, ayan sila. Ayan isa guys. Is one of my pinsan and then puro lang sila mga Maranao dyan guys. Ito yung bonding time namin with my cousin. Yung mga pinsan ko dyan isa half Christian and then half Maranao. So, napakaganda talaga dyan guys. Napakalamig. Kung gusto nyo maligo together with your family, uh, bring your food and then uh, gusto nyo mag-relax, mag-chill. So, it's I will recommend to you, it is uh, nice to swimming here at uh, Bosay Resort. Napakaganda nito guys, kaso medyo mahal lang yung uh, entrance nila pero worth it naman guys. So dapat sulitin nyo na guys, and then uh, ikaw lang bahala kung gusto kung anong gusto mo na mag-swimming ka dyan, anong swimming pool ang gusto mo dyan. Napakarami lang swimming pool guys. Kaya guys, uh, hindi lang yan swimming pool lang liguan namin, palipat-lipat pa kami ng swimming pool. So since uwi naman ako sa Mindanao, so it is my last bonding together with the, with their with them. Na uh, makabanding ko sila guys. <laughs> So oh, ito yung mga pinsan ko na Maranao guys. And then uh, madami kami nakaligo dito guys. Marami, hindi lang kami dyan guys. Marami rin nagbo-booking dyan. And then uh, makikita nyo guys, guys, grabe ang linaw ng tubig, kulay blue talaga. Napakaganda ng accommodation dyan, napakaganda ng lugar dyan. Kung mayroon kang problema, gusto mo mag-relax, gusto mo maligo, uh, it's, it's a recommendable po talaga guys na dito tayo maligo kasi napakalamig, napaka, napaka-refreshing talaga guys. So kasama ko dyan yung pinsan ko guys, na isa yung ate nila, si Ate Saima. So andyan oh, <laughs> tuwan-tuwa dyan, muntik ka na malunod. Oh, ito guys, yung mga views dito sa amin guys, sa Antipolo.
Uy, uy, huwag mo hawakan na.
So napakaganda dito guys, uh, pwede ka talaga maligo dito. Dalhin mo yung mga barkada mo, yung mga friends, classmates, or anything, or your jowa mo, pwede kayo maligo dito guys. And then, uh, ito yung mga pambata na swimming pool. Napakaganda dito guys. Oh, medyo may pabukal-bukal pa siya guys. So maganda dito guys. And then, uh, char, kahit uh, wala tayong apps dyan, rampahan na tayo dyan. Show your body talaga. Pero dapat ito guys is napaka nagpa-swimming outfit ka talaga. Dapat naka-boxer shorts ka or wear the cycling or shorts na pangligo.
Hey guys, what's up? We are here at uh, Bonsai Resort. Together with my pinsan.
And then, oh, tingnan mo yun guys.
Hello.
Yan, oh, napakaganda na pinsan ko guys. And ito, yung mga pins pamangkin ko ay mm, pinsan.
Tara dito guys. Naligo. Ay, si Jana.
Yung mga pinsan ko. And then, Marami kami dito nagawan guys sa ligo. Enjoy talaga kami guys. <laughs> Ito yung mga bonding. Pinab- Buti nga pinabigyan kami na tita ko na makabanding. Uh, diba? <laughs> Remember ko sa ito mga videos. Ito din na uh, swimming pool guys is medyo eh, may pambata and then may pangmalaki. Kinagabihan na guys, naligo kami dyan, uh, naglaro kami dyan. So ito yung may turtle, may slides pool. And then napakaganda dyan. At paggabi naman guys, ito yung pinakamalalim. I think ten feet yata to. Hindi ko sure kung ilang feet nito. Pero napakaganda talaga dito guys. May swimming pool and then may slides. And also, uh, enjoy talaga lalo pag barkadahan lang. Oh, ito guys, oh, naligo ako guys. And then, <laughs> nagpa-slides pa ako. So tingnan nyo dyan kaya anong nangyari sa akin dyan. Napakalalim pala ng tubig at napakaginaw. Oh, muntik na ako malunod dyan, char. Buti nga marunong akong lumangoy. So ayan, yan yung mga, ito yung mga views paggabi guys. Ito yung uh, larawan or video ng mga swimming pool paggabi. So napakaganda nito guys, napakalupit. And then the ambience, the waterfalls is so clear. Kulay blue talaga. And then maganda talaga ito sa perfect bonding talaga mga barkada dyan na gusto maligo. So ito po yung mga family ng aking pinsan, yung mga papa niya. Salamat talaga sa pag-tour. Salamat sa pagligo, sa paglibre sa amin. And then uh, salamat sa bonding sa uwi ko ng Mindanao. Salamat din sa Bosay Resort. It's uh, grabe. Napaka-nice talaga. Thank you for watching.